Ang kwentong ito ay tungkol sa mga magkakaibigan na sila Kevin, Simon, Drake at Choi. Sila ang mga lalaki sa mga magkakaibigan. Si Kevin, isang tambay lamang sa aming lugar pero bukal ang puso at mabait.
Ba't parang namumula ka? Tapos
Si Simon naman ay mabait na bata, matulungin, tahimik at mabait sa mga magkakaibigan.
kami, kami, kami sisigaw.
Si Drake ay isang makulit na bata na medyo may pagka-O A. Siya ang pinakanakakatawa sa magkakaibigan.
Ay! Tapos sasabihin mo, ano meron? Ganun, ano meron? <clears throat> Kasi pre.
Hey guys.
Ang pinakahuli sa mga lalaki ay si Ginoong Choi. Siya ang pinakamatanda sa magkakaibigan at nagtayo ng grupo.
Ito mo sa forehead ni Motmot.
Picture.
At si Ninya naman ang pinakamaganda sa magkakaibigan. Di na sila magtataka kung bakit madaming nagkakagusto sa kanya.
Yan. Picture.
Hi.
Ang masungit na nanay.
At ang pinakakinakatakutan sa lahat ay si Aling Edna, ay nanay ni Ninya na kapag nagalit tila umaapoy ang kanyang katawan. Isang araw, nagkayayaan ang apat na lalaki para mag-basketball.
Tagal nyo naman. Dala niyo ba yung bola?
Sorry, natagal lang kami, sinamahan ko si si Mister Choi.
Marunong ba yung maglaro?
Yayayain ko ba yun kung di marunong?
Oo! Kanina pa ba kayo nag-aantay? Buti na lang, di kayo kumalis kaagad.
Ano yan? Ba't ka nakasando?
Pawisin kasi ako. Tsaka mas okay na to, no?
May, may, may bimbo pa sa likod. Sige na, tara maglaro na. Nice one, akin ka, Bonji.
Anong bonding? Ha?
Halika.
Game, game, game. Game, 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 game.
Ay, Bonji! Ah!
Oh.
Nice one, Bonji!
Oh, wala yan, oh.
Nice one!
Oh, bonding, oh, aga ko. Aray ko.
Oy, oy, tanda! Kaya mo yan, tanda.
Pre, tara, pahinga muna tayo.
Tara.
Pre, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yan?
Baka alam mo na.
Paano ko malalaman? Di mo pa nga sinasabi.
Crush ko kasi si Ninya.
Ha? Eh?
Sana supportahan mo.
Ay, Chay!
Hindi ka, dalian mo. Bubulong ako sa'yo. Crush ni Simon si Ninya.
Uy, crush daw niya si Ninya. Talaga?
Baliw ka talaga.
Kala ko ba, para sa tropa lang. Omsi!
Ayoko naman sumugal para sa kanya.
Anong sugal ba yan? Lucky nine? <laughs> Para kanino ba yan? Kay Aling Edna.
Uy, hindi ko makrush si Aling Edna.
Inaya ni Mister Choi na sila'y maglakad.
Tara.
Hindi alam ni Simon na nagpaplano na pala sila Kevin, Mister Choi at Drake sa likod. Ang plano nila ay dalhin si Simon sa bahay nila Ninya.
Teka, parang namumukhaan ko tong lugar na to ah.
Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko, kahit nasa sulok lang?
Ang ginagawa niyo dito?
Aling Edna, liligawan ka daw ni Simon.
Aba, bastos tong batang to ah. Sa laki mo yan, gusto mo patulan kita?
Biro lang.
Bala ka, maging kayo.
Oh, kayo pala. Tara, tambay muna kayo dito.
Pre, ba't niyo ako dinala dito?
Oo. Oo. Oo.
Musta ka na?
Okay lang naman.
Ay!
Talaga ba? Parang namumula ka. Mainit ka ba?
Ay!
Ano meron?
Wala naman!
Tara, lakad-lakad muna tayo. Um, anong napapansin mo sa akin?
Ay, may dumi sa buhok mo.
Ay, oo nga.
Ang totoo niyan, maganda ka sa aking paningin. Walang kupas ang iyong ganda. Para kang rosas na sumisibol tuwing tagtuyot. Tuwing kasama ka, parang bumabagal ang oras, siguro nga, gusto kita nina.
Ikaw talaga? Ay, patawad. Um, totoo ba na gusto mo ako?
Oo, totoo.
Alam mo naman na magagalit ang nanay ko kapag nalaman niya.
Kaya kita ipaglaban, ako pa.
Kahit malaman niya?
Kahit malaman.
Kahit nasa likod mo siya?
Oo.
Simon!
Ay, Aling Edna, ikaw po pala yan. Musta ang buhay-buhay?
Huwag mo ako mamusta-musta dyan. Baka pag sinapa kita.
Ay, kalma po Aling Edna.
Banatan kita.
Ma, tama na po. Gusto ko po si Simon.
Nak, sigurado ka dyan? Marami lalaki dyan. Si Didi, si Snoopy. Kapitbahay natin.
Ma, hindi ko po gusto si Snoopy o si Didi. Mahal ko po si Simon.
Sigurado ka?
Uy pre, patapos na yung kwento. Peace!
Ano, kayo na ba?
Tumigil nga kayo.
Kala ko ba kaibigan lang? Kaibigan o kaibigan?
Tropa o pag-ibig?
<laughs> Tara, picture.
One, two, three, go!
Wait lang! Titingnan ko lang kung maganda.
Ay! Ay! Shout out! Tagal nyo naman. Dala nyo na ba yung bola?
Sorry, medyo natagalan kami. Sinamahan ko pa kasi si Mister Joy.
Marunong ba yung maglaro?
Sasali ko ba yung hindi marunong?
O, ikaw na. Oh, ulit, ulit.
Sabay punta ako kay Yepes.
Oh, yeah, siya, siya.
Oo, oh, di ba, di ba? May, may susulpot si Yepes bigla, matamad ko sa kanya. Oh!
Ano ba? Ano sabihin mo magaling? Ano napapansin mo sa akin? Tapos ay tayong tatlo, kupal. O, tayo.
Gagi na, bakang yung kanin. Yo.
Start na?
Kanina. Ni Simon si Ninya.
Uy! Crush daw niya si Aling niya.
Ikaw ang liwanag ng aking buhay. Ako'y iyong pinapasaya. Di mo man alam kung